Okay, good afternoon mga kateknik. Meron na naman tayong isang 4.2 na nag-o-overheat din. Kaparehas lang mga teknik nung una natin ginawa. Pero iba lang ang problem, medyo nagkakaiba lang ng sira. Yung nakaraan, madumi yung radiator. Ito ganun din. Tapos, itong takip niya na to. Ito. Pag itinakip mo doon sa may reservoir niya, tumatagas yung tubig. Pag kaunting init niya lang, tagas ng tagas yung tubig. Kaya nagpalit tayo ng bago. Ito na yung bago, kinabit ko na rito yung bago, kinabit ko na. Okay na yon. Tapos ito namang kanyang thermostat, eh sobrang dami ng kalawang sa loob. Pati dito sa may itong ibabaw, ito. Kinalawang na siya ng husto. Hindi na siya nag-o-open mga kateknik, hindi na siya nagbubukas. Kaya yung tubig hindi maka-circulate. Kaya mabilis siyang nag-init, mabilis siyang mag-init. Ano yung nalaglag? Mabilis mag-init yung kanyang makina. Kasi nga ito sira na yung thermostat niya. Yan. Kung makikita ninyo ng malapitan to, yan, sobrang kalawang na siya. Saka dito sa may dito, ano, dito niya. Kita ba? Yung dito niya. Sobrang kalawang na rin. Parang nabubulok na siya. Nag ano na siya. Yung kalawang niya talaga nakapundo na roon. Kaya hindi na siya nagbubukas pati dito. Hindi lang kita yung masyado eh. Yan mga kateknik. Yan. Tapos nagpalit na rin ako ng tubig. Magpapasali na tayo ng ano. Lalagyan na lang natin ng coolant. Yan o, mga kateknik. Dali, binaklas ko rin yan. Oh. Ito. Dito nakalagay yung kanyang thermostat. Yan, nakalagay yung thermostat. Ngayon, nagpalit tayo ng bagong thermostat. Tapos, tinesting natin. Yun, nag-okay na siya. Dahil hindi tulad nung nakaraan, siguro mga 30 minutes lang siguro yun. Halos direct. Pagka ang bilis niya makaabot ng hanggang ng kalahati. Tapos, maya maya, madadagdagan na naman, madadagdagan yung bar niya. Dire-diretso, hindi tulad nitong kanina. Pagkapalit ko, tinesting ko siya. Ayun, siguro 2 oras tapos na mag-break time, hindi ko pinatay yung makina. Ganun pa rin. Nasa normal pa rin yung kanyang temperature. Nag-okay na siya. Kasi ito yung may kasalanan. <laughs> Yung kanyang thermostat. Okay.
Yun, okay ba? Okay na mga kateknik to kasi na-testing ko na. Bali, magpapalit na lang ako ng tubig. Sasalin ako ng ano, coolant kasi yung nakalagay sa kanya ay tubig na talaga, wala nang coolant na nakalagay. Okay, salin tayo ng coolant ngayon. Okay. Ilang minuto pa ba? Wala tayong imbudo. Ito pala mga kateknik, meron para dito ano. Yun. May nakahanda pala silang ano dyan. Panlagay. Iisa ang nagiging ano mga kateknik. Iisa ang kanilang nagiging obserbasyon, nag-iinit siya, go overheat. Pero nag-iiba doon sa sira. Yung nakikita kong sira, iba. Kung minsan naman mga kateknik, ang nagiging sira niyan, yung ano niya, yung water pump, sa may water pump niya, yung parang pinakanghasa ng kanyang ano, napupudpod, nauubos, kinakain din ng kalawang sa kanyang ano, sa may motor niya, sa may water pump niya.
Okay, sige mga kateknik, mamaya ko na lang ano ulit, itutuloy ko na lang ulit yung video. Okay. Saan ba yun? 6:20. Okay, hanggang dito na lang mga kateknik. See you next vlog ulit. Isa na namang 4.2 ang nasolve natin ang problema. Okay, hanggang dito na lang ating video. And subscribe to my YouTube channel mga kateknik. Maraming salamat sa panonood ng aking mga video. Thank you.